So hello everyone. So bilang isang caregiver is responsible din po tayo once na may mga check-up ang ating mga alaga sa kanyang health. So katulad ko, ang alaga ko everyone is yung may eye check-up siya every two months. So every two months talagang sinasamahan ko siya para talaga namang mas luminaw pa yung mata ng aking alaga. So bilang isang tagapag-alaga po dito sa Israel is talagang all around po ng bonggang-bongga ang ating trabaho dito sa Israel. Mm. Although lagi ang sinasabi dyan sa atin sa Pilipinas na talagang malaki naman ang sahod diyan sa Israel. Oo. Pero syempre bilang isang caregiver po dito sa Holy Land is marami rin naman po kaming mga sinasakripisyo. Number one na diyan, ang mga typical at normal na is yung homesick. At saka syempre, yung malayo talaga sa pamilya, isang sakripisyo na yun everyone. So bilang isang caregiver is yung mas nagkaroon po kami ng, ah, pagmamahal sa aming trabaho at mas na-appreciate namin ngayon yung buhay talaga ng isang pagiging matanda. Kaya talaga dito everyone is dito ko na natutunan ang pagkakaroon ng sablanut dito sa Israel. Nung pumasok po ako bilang isang caregiver po dito, noong twenty fourteen is talagang wala po akong sablanut sa sarili ko. Pero dito ko na natutunan lahat sa pagiging O F W, lahat matututunan ninyo everyone ng bonggang-bongga. Kaya talaga dapat mas, ah, maging matatag po tayong mga O F W all over the world ng bonggang-bongga. Ano man po yung trabaho natin, despite na tayo po ay may pinag-aralan sa Pilipinas, pero dito po sa ibang bansa is pantay-pantay po tayo dito sa ibang bansa. Yun nga lang, talagang napupulfill po natin everyone sa ating pagsasakripisyo, napupulfill natin yung mga needs ng ating pamilya. Kaya dapat bilang isang caregiver o isang O F W, mas bigyan din natin ng pansin ang ating sarili. Mas mag-ipon po tayo para sa ating sarili kasi wala pong tutulong sa atin kapag tayo po ang nawalan po mismo ng, ah, halaga. Kasi marami napapabalita na all over thirty years tumulong sila sa pamilya, pero pagdating po sa Pilipinas at nag-for good at pag talagang wala nang naibigay is talagang walang-wala na po everyone. So dapat lang talaga bilang isang O F W is mag-, mag-ipon po tayo. Thank you so much everyone and love, love, love.